Oh, mga katangke, nandito si Ka Turing sa North Caloocan City Hall para magpa-calibrate ng ating weighing scale. Gusto kong ipakita sa inyo na <coughs> kailangan po pati yung pong ating timbangan ay calibrated at silyado ng pamahalaan. Okay? So para wag ho tayo, para mas tumaas ho ang kumpiyansa ng ating mga customer na yung pong ating mga <coughs> binebentang <coughs> LPG ay tama sa timbang, no? At walang kaduda-duda ng ating pong weighing scale ay silyado po ng ika nga kaukulang ahensya ng pamahalaan. Ayan po, dadalhin po natin ngayon. Ha? Pakikita ko po sa inyo mamaya. No? Dito po tayo sa ano. Ang alam ko po sa may ano po eh, sa Treasury office. So, ayan na po mga katangke, ano, si Ka Turing ay katatapos lang sa North Caloocan City Hall para magpa-calibrate ng ating ika nga weighing scale. So, minomotivate ho natin ang lahat po ng ating mga kasamahan sa pag-LPG, no? Na dalhin po natin yung ating ano, mga weighing scale na ginagamit po natin para mas ika nga, sabi natin, tumaas ang kumpiyansa ng end consumers na ang kanilang outlet na pinagbibilhan ng kanilang mga LPG ay talagang ika nga ay nasa ayos, no? Sumusunod, ano po. So, maaaring sasabihin ng mga criminal outlet dyan, shout out po sa mga criminal na outlet, talagang hindi ho naniniwala yan kay Ka Turing at sasabihin niya, naku, napakaarte niyan. Wala yan, nasa tao yan. Napakasimple, pera-pera lang yan at saka pinagkakapirahan ka lang ng gobyerno, Ka Turing. Hindi mo kami masasama sa'yo. Oh, pero si Ka Turing ay hindi ho ganyan ang kaisipan, no? Oh, ayan po, silyado po yan, no, ng mismong City Treasurer's Office, ayan, no? Oh, every 6 months po yan. So, nandyan yung date ng ating pagkakalibrate nasa gawing kaliwa, tapos nasa gawing kanan yung date na kung saan kinakailangan na naman ho natin ipakalibrate, dalhin na naman ho natin. Oh, hindi ba mga katangke, napakasarap ho ng pakiramdam na Kahit ho matumal ang benta, eh pinipilit pa rin po natin na lumagay sa ayos. Ah? Hindi lamang ho yan yung ano, benta ka lang ng benta. Ibigay mo sa tao yung nararapat na para sa kanya, no? So, tinimbang po yan kanina, no, ng isa, dalawa. Meron ho silang talagang ika nga ay metal, no, na para alamin kung tama yung ating ano, yung timbangan.